Babawi tayo, maniwala kayo kay DoyTV. Pag sinabi ni DoyTV babawi, babawi yan. Tignan nyo mamaya, ha. Tignan nyo mamaya, ha. Sige. Yo, what's up? Welcome back. Dito po ako sa Denrica, DoyTV Sports. Walang ating pag-uusapan, ha. Ito po ang ating Doy T V's deep analysis, ha. Paano po tinalo ang T N T ng Ginebra sa Game two? Okay? At pag-usapan din natin itong mga eksena na to. No? Ano ba yan? Nag-aamok ba ang isang player dyan ng T N T? <laughs> At of course, mga pa-shoutout. Okay, bago po yan. Aba, sa nakaraang content guys, pinapa-unsubscribe ko na ha, yung mga nagsasawa, mga ayaw dito. Pero hindi ko rin po mapigilan yung patuloy na pag-subscribe ng mga taong gusto ng channel na to. No? Ano po bang nagustuhan nyo? Ha? Pero yun nyo, seventy-four na lang po. Eh, fourteen thousand nandun. <laughs> Pero yun po yan guys. No? Saan ka nakakita ng ganyan? <laughs> So sa mga gusto po ha, at uh, na nag-e-enjoy sa kakanood, pindutin nyo na yan ha. Libre po yan, promise. Okay. So dito na po tayo sa ano, umpisahan na muna natin itong mga ano ba to? Grabing kasiga naman talaga ng T N T. Pero yun nyo, si Poy Erram in particular ha. Kung di niya inaaway ha, ang uh, fans, <laughs> or sabihin na natin siguro, nag, ano lang, react lang siya sa fans, di niya inaaway, no? Pati po yung teammate niya, di po ba nakita nyo? At ganun din, yung basurahan po, pero yun, wala pong kalaban-laban yung basurahan. At wala pong linaw kung sino din ha, yung uh, ano, <laughs> umasak dun sa pader ha, ng kanilang dugout. May nagsasabi ha, di ko alam, di umano ha, di umano, siya din daw, no? So di natin sigurado, no? Basta sira yun. Nakita natin kanina sa spin dot p h, di po ba? So wala na po talaga, hindi na may tatanggi talaga ng mga siga po talaga, no? <laughs> Ano, mga hater. Alam nyo, ina-address ko dito yung mga hater. Hindi po yung mga malulungkot na T N T fans. Kasi pag nananalo sila, no, pag natatalo Ginebra, pupunta rito kung ano-ano pinagsasabi. Ano ngayon kayo? Ha? <laughs> Kasi po, ha, ito na po ang matinding sasabihin sa inyo ni DoyTV, no? Ang Ginebra po, eh, ang ginagawa nila ngayon, no? Ito na, pasok na tayo sa deep analysis, is uh, they changed the narrative already, no? Sinabi ni Coach Tim Cone yan at ginawa na nga nila. Diba? Kung mapapansin nyo sa mga nakaraang laro nila, hindi po ganun katindi ang depensa. Pero this game, ah, nakaraang game two na ito, nakita nyo po, di ba? Yung total display po talaga ng improvement ng kanilang depensa. Di po ba?
First, second, third, ano po, talaga pong mahigpit. At yung fourth, yung final play, no, which is, alam natin R S J yan, kahit sa N B A ginagawa niya yan, no. Pero nakita niyo po talaga yung lockdown defense talaga sa kanya, di ba ba? So yan po ang naging istorya, no. At yan po ang magdidikta talaga na laro. Sinabi ko naman po sa inyo, sa unang prediction pa lang ni DoyTV Sports, sa aking checklist, depensa po ang number one. At yan po ang nagpanalo sa kanila, di po ba? Bagamat nakadikit po ang T N T hanggat sa isa lang po ang kanilang ano, ah, lamang ng Ginebra, lumamang ang T N T, di po ba? Pero yun na nga, may Justin Kabayan Pinoy Brownlee, no? Kaya nanalo ang barangay. At uh, puntahan muna natin yung ano, opensa ng T N T. Kung mapapansin nyo, R S J, siya po yung main, no? Hawak niya yung bola, babasagin niya depensa, titignan niya yung mga open guys like Pogoy at ito pong si Oftana, no? Sama, isama na natin si ano, si Madam Auring, eh, si, si Kim Auring, sorry, no? Na parang mala Dwight Ramos din ang laro nito eh, no? Tapos si ano, Kabatak, no? Si Rey ng Batak, ayan, 'di ba? So, yan po ang nagiging istorya. Kung di siya ang gagawa ng ibang player, he is slash. Kung libre, ma- i-ano nila, try nilang mag-fish ng foul or magda-drop off. Yan lang naman ang play eh. Eh, nabasa na po, no? So ngayon, game three po, susunod. Eh, napakaganda po nito. At nakikita po natin ang intensity, no? So dapat po talaga i-push, no? I-push it pa ito ng Ginebra na ituloy po itong ganitong klase ng tempo, no? Ganitong klase ng energy pagdating sa depensa. Dahil tignan nyo, kung sila po eh pinantayan talaga ng Ginebra sa game two pagdating sa depensa, yan po ang magiging resulta. Ewan ko lang, no, kung saan mapupunta yung angas, no? <laughs> Ang pagiging siga, no, nitong uh, <laughs> ng T N T, na. <laughs> Huwag po magagalit sa akin ng fans ng T N T. Kung magalit kayo, okay lang, bahala po kayo, no. Pero akin lang dito, no, yan po ang ating analysis dito, no guys, diba? So, I, as much as possible, I try to be, you know, nasa gitna lang tayo, no. Pero, syempre, hindi ko maitatanggi talaga na Barangay Ginebra fan ako, no. <laughs> Hindi ko yan maitatanggi, hindi ko yan maililihim. Shoutout na po tayo. Tumatagal ang usapan. <laughs> Willie Bardaya, shoutout po, na nag-good morning. Muntik na daw ma zero two. Muntik na talaga, no? Yung pasa po ni Thompson, no? Di akalimutan ko i-tackle kanina yan. Nasa next content na lang, okay? Dito tayo kay Arnel Venus, no? Sa tingin ko si R H A ang nakasira ng dingding sa dugout. Ayan, may mga pangalan po. Di po natin alam, ha? Di umano uh, kung sino, no? So, di natin alam yan. Good luck daw po sa Ginebra, sabi ni Michael uh, Deven Michael. <laughs> Ganon din po kay Ramil Gonzaga. Good evening, boss. Okay, nanalo Ginebra. Muntik pang machok.
Ayan. Eduardo Soriano, nagko-congrats po sa lahat ng fans ng barangay. Okay? Dito tayo kay Nestor Almodal, no? Good evening daw po. The please ng ano, man, matalo ang mga idol kong team Barangay Ginebra Kings. Kung nandyan si Jason Castro, malamang na ah, hindi rin po, di natin masasabi yan, sir, no? Di natin masasabi yan. Kaya po, wag na natin banggitin, no? Yung po bang natalo ang Ginebra sa T N T, binanggit ko po ba na, no? Natalo tayo kasi wala si Malonzo, wala si Gray. Sinabi ko ba dan? Di ba? Di ba ho, di naman na halos sila nababanggit, no? Kung sinong nandyan, sila po dapat, no? Wala na yung mga ganyan-ganyan, no? Yan po yung i, i ano, ito. Re-rest back ang lamang isa. Rest back, panalo is panalo. Kahit po isa, no? Panalo. O, di rest back. Ganyan po kasimple yan. Wag na po natin pahirapan ng mga sarili natin, no? Talo T N T, tapos ang usapan, no? Ang dami nyo pang sinasabi, eh. Na? Dito tayo kay Wenceslao Hapon. Good morning, boss. Bumawi na ang Gin Kings. Gala, galingan daw po nila sa depensa. Jesse Vasquez, ayan. Bawi na idol, iyak na naman si ano. <laughs> At yung mga haters, may nag-reply sa kanya. Ito. Kung ang iyak sa game, sama kayo. Ah, ano ba yung mga to? Ayan, yan na naman yung mga scripted. Ito na naman po yung mga hater. Yan na naman, no. Mga scripted daw yung laro, no. Ito na naman yung mga referees, no. <laughs> Wala, manood na lang po sana kayo ng ano, ibang game, no. Good day. Ano to? Good play, Ginebra yan, maayos. Maganda ang depensa ng Ginebra. Nakatabla na tayo. Uh, Pedrito Kaliwara. Shoutout po kay Jasper Pisig, no? Idol. Ayun, naaawa po siya sa T N T. Bobby Cabading, congrats to Barangay Ginebra sa kanilang panalo. Go, go, go. Good morning. Sana ganon kahigpit ang depensa nila sa Game three at i-improve ng local na shooting nila. Ganda po yung mga ginawa ni Thompson, yung mga layups niya, no? Dito lang kami sa'yo, idol. Sabi po ni Sir Lito Matienzo. Ito po si Ricky Lacerna, no? Good morning, guys. Nagkatotoo ang pag, ano, ah, yun. Sir Ricky Lacerna, shoutout po. Ganon din po kay Sir Willie Bardae, ha? Attorney Willie. At dito po kay uh, Alejandro Tronson, no? Kay Ma'am Irene Gilles na nag-good morning, no? Na masarap ang tulog kagabi, ha? Okay? Magaling daw po si Holt, sabi ni Sir Alejandro Tronson. Ito po si Rusty Rodriguez, no? Sir Andresito Alantason, ayan, Danmin J. De La Cruz. Shoutout po sa inyo, okay. Sabi ko po sa inyo, relax, no? Mag-relax po tayo, no? <laughs> Basta DoyTV, panalo tayo. Salamat po, sir. Ano po to? Bay Gading Nakachamba daw. Yun tayo eh. <laughs> Mga ayaw pong makatanggap ng pagkatalo, ganyan eh. No? Ano po dapat tayo, maging sports po tayo, no? Kasi po kung ganyan ang mindset natin, wag na kayo maglaro, no? No, I urge, no? Ayan, swerte, ang dami na naman dito. Rainy Ngasco Senior, shoutout po, no? Lope Bucalo, shoutout. Kaya Aurelia Tagle, no, shoutout. Napakadami, oh. Mega Apple. Naku, ang dami po talaga. So, itutuloy po natin ang mga pa-shoutout, ha. Clemente Bustamante, shoutout po sa iyo. Sir Malyari Mascariñas, no? Julie Bundak. Ayan, napakadami. Grabe. Sa susunod, ha, hindi ko nababasahin itong mga ano, Carlito Protasio ng Malate. Yung mga hater, no, na ito si Hello Idol, sana magpatuloy daw po. Shoutout po kay Sir Wilfredo Paragoyo, no. Ayan, ang dami po. Lito Agripa, Franklin Abato, no? Julie Digo, ayan. Ito po, Ariano Dondon. Ayan, shoutout po sa inyong lahat, no? Sa next content po guys, shoutout dito sa Enrica DoyTV Sports, ha. Muli, maraming salamat po sa inyong panonood.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.